Hello po, good afternoon. Nandito po tayo sa Smart Telecom. So, nag-request po ako sa kanila kay sir na replacement of SIM. So, parang 5 minutes is okay na. So, thank you po Smart Telecom for replacing my SIM card po. Sa mga may problema sa kanilang SIM card kagaya ko na for replacement, visit lang po kayo sa mga nearest na Smart Telecom. Available dito, nandito po ako sa Robinsons dito sa Santiago City. Away from Solano. Then going home to Kiangan, Ifugao. Thank you po, sir, for the replacement. Ano ba ito? Smart. So, ang kailangan po pala dito is we-verify lang kung verified yung SIM nyo na naka-register sa pangalan nyo. Then may fill up lang po na form for verification. Yun lang po. Wala na pong affidavit of loss. So, thank you. Peace.